Hello guys! Welcome back again to my channel, ah, charot. So for today's video, mm, mura jud ko correct. So guys, may mag-share na sad ko ninyo kay hana ako ina ako i-chika ninyo guys. <laughs> Abi ninyo, abi ninyo guys, kanang naang kuan. Kanang naa mo koy, naa mo koy kanang parente or iya nga nga namat, <coughs> namatay ba. Unya karon mga kuan pa kay ang mga anak, gagmay pa kay ang anak, silbi kani siya nga akong iyaan, kuan ni siya nang nang naang igsuon siya sa akong mama nga pareha sila og papa pero lahi-lahi sila og mama. So karon kapareha mi og edad ani niya, pareha mi og edad, pareha mi og birthday, pareha close mi sa una. So karon karon na sila group chat nga kanang nang mag-share share og kanang nang donation ba. Syempre ako dapat gid unta nako mohatag jud ko kay ngano naa ko diri og Japan nya kanang murag nag di man sad sa ingon nga nag-expect sila no, kanang naang kanang naang kung kung may kuan unta mohatag unta kanang naang share share ba. So pahibaw-on na gid ta mo guys nga kung maminyo mo og hapon guys, <laughs> lahi ang kultura diri sa Japan o kultura sa atoa kay ngano kung sa ilaha lang, sa ako lang na siyang kuan no, ako lang na siyang kanang naang nasabtan nga explanation niya kung wala ko nasipyat no. Diri sa ilaha kung naay mamatay, three days ra man siguro, three days ra siguro, ikahuman ana i lahos na nila sa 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 sementeryo, i-cremate gina nila kay kanang naang ang purpose ana nila for sanitary purpose man, i-cremate na nila. So karon kung about aning donation donation about jud aning donation donation, ako siyang giingnan. So niana siya ang parente or relatives nga kanang naang kuan, kanang naang mo donate, example na pinakadako nga donation is jumang. So equivalent na siya og fifty thousand sa Philippine money. So kung mo donate ka after sa three months, example mo din mo donate ka og jumang na fifty thousand na, igabot og three months, ibalik na nimo ang kanang kuan, ibalik na sa imuha ang ang thirty percent man siguro to or seventy percent. So so kung mo donate ka og kuan, kinahanglan mabalik sa imuha ang kanang naang thirty thousand man siguro to with with gift na na siya. Basta mao na siya akong sabot. Mao na siya nga mao na siya nga lahi ang culture diri ug lahi ang culture sa atoa. Mao na siya nga kung naay emergency sa atoa, di jud ko ingon nga makadali-dali og hatag, samot na nga wala gid ko ako ang kwarta. Sus ko Ginoo ko, ug wala pa lang ko'y batos no, naa na unta ko ro'y trabaho maski sa usa ka semana ka usa. Kay ngano bati man kay siya diri puy-an, kay ngano magdepende man sad na sa kanang naang kuan diri magpuyo ka, magdepende sa kanang naang income. So kung naang kung ang imong kauban, kung ang imong napalgan nga hapon bastante sa income or naa sa middle class nga income, di man ka kapagustog trabaho diri dapita. Mag-urong ra man ka sa balay, mura sad kang mabuang jud nga ring dapita, naa ra ka tuyok-tuyok sa balay sig panglimpyo nya ganahan ka ana.
Pero mao bitaw na nga mao bitaw na kaning uban ng mga Hapon, no, kanang naang stress kay sila sila mga anak, idamay nila ilang mga anak, maghikog kay ngano stress kay oy sus. Kung naa ka sa balay kay ngano wa man kay silingan nga ring dapita, wa kay silingan nga, nga ring dapita, as in dili kay sila kanang naang mga Hapon, no, di kay sila hilig og kanang naang makigtabi og silingan. Ambot oy, hasta ako usahay matakdan ako ganahan, nagsige lang sa kog panglimpyo nga ri. So mao na siya guys, kung na emergency sa tuwa di jud ko makatabang, gawas lang gyud ha kung naa ko'y kaugalingong kwarta. So kani akong video ba, panguan na gini ko ang akong maminyo gani mo hapon ba. Ay, pangitaan ninyo kanang naang pigado oy, ay pangita kanang naang kanang nang pareha ninyo ko nadok nadakpan kay <laughs> wa mo'y trabaho ikaw mo sa Japan <laughs> eh.